Dabong.
Ano sa dabong, eh? Tay, hi ka. Dili, magkuhan kami sa magkita kami.
Siya mismo magkukuha.
Oo. Sige na, sunod sa akon.
Oo. Oo.
Tsinelas ka? Madalunot eh.
Aray, naniabot sa kasigot.
So ngayon na guys ay
Kalisod sa hirap ang dinadaanan ko talaga, mga madi. Iba talaga sa
Para tinik. <laughs> Nandito tayo ngayon sa kawayanan, <laughs> sa bambu.
Ngayon, nandito naman kami sa
Okay. Ang kukunin natin ngayon ay ito. Tignan nyo. Ang tawag dito ay dabong. Actually, marami sa isla pero bihira lang po ang kumakain doon at nangunguha ng tinatawag ng dabong. Ito ay bamboo.
Baby.
Bamboo, baby bamboo.
Yang dabong.
Sabi, <laughs> yung dabong. Okay, so makakain niya sa putahan.
Ito yung binalatan na.
Noy, dali.
Mahirap talaga magtagalog kaya pwede Pwede
Okay. Ito yung kinuha ni tatay mula sa itong puno ng ano, ng kawayan o bamboo.
mga Mahirap talaga magtagalog, Madi. Hindi ko naiintindihan Tagalog eh.
No, ito yung tinatawag na tatay na dabong. So ito yung ginugulay.
Ayan si tatay nanguha ng dabong.
Oo.
Dabong bamboo.
So dabong to, <laughs> pahihinugin pagdating.
Dabong pahinugin.
<laughs> Ayan guys. I-video mo yung mga kasamahan ko. Ayan yung mga kasamahan ko guys. Tignan nyo.
Andiyan dasig, hi.
Oo.
Dili kami siya natuturo, pero para katatawa ka.
Di kay kat man na tatay.
Ikakat naman na Okay, Diyos ko, siya pakuha, atay.
Okay. Paano pagkuha tay? Hay man. Ay man tay. Ang pagkuha ba? Hay man.
Ginusto mo yan eh.
Oo nga.
Dire, pakuha siya, tay, kay siya magkuha.
Wala na.
Didi, sa iba.
Ito kanoy, sige. <laughs> So, akin na tay. So, ito na ang dabong. So, ito na yung gugulayin. Ito ay puno ng kawayan again, no? Ulit-ulit puno ng kawayan to. So, ito ay gugulayin. Lutuin. Diyan mo yung iba.
Kuan sa gata. Pwede na siya ihalo
Oo, sa gata, ihalo sa. So, tingnan nyo guys yung ano natin. Yung paa.
Yung paa ko.
Nadudulas tayo kasi nga daming lupa. Di ba? Okay.
Wala gyud ako arthritis daw.
At eh, ay man, dali, tay. Ako tay.
Ayan.
Di ba dalunot kasi? Oo. Noy, lumakot sa tubig, Noy. Sige, Noy.
Siya na lang siya pakuha.
Ako pagkuha, Nay. Kay experience ba?
Asa ko mo pwede magkuha na na?
Saging.
Saging, kana, May mga saging, anay.
May mga saging, anay. Anay, daan sa baba, pero dir.
Sige, so ngayon,
Kita la ni basi matusok
Ngayon ay kukunin natin. Ito ay tinatawag na dabong. Ito ay puno ng
Ay, manay?
Puno ng bamboo ng kawayan na kung saan ay bata pa siya. So pwede siyang gulayin. Siguro yung iba is familiar dito sa tinatawag ng dabong o young bamboo o baby bamboo, sabi nga nila. So kukunin natin to.
Madapaw yan, ha?
Madapaw to. Tapos ito naman ay may mga ano siya, langgam ito ay dito naman.
Oo.
Sige, go.
Yan.
Tapos, Nay, ay Parutan ko.
Parote.
O kasi maraming langgam, so ang pagparot niya is
Ganyan.
Pagbalat.
Ganyan.
Pagbalat. Ah, okay. Okay, so ganito ang pagbalat.
Nay, ano akong baka red sa inyo? Magkuha dahon, tapos may daa. Lingkuran niya, ibutang dito sa babaw, tapos mabakdaw la ak. Lingkuran kam dito. Oo.
So, ito siya.
Kuha ang dahon. Ang halapad, ura-ura.
Ayaw kay nahalapad.
Ay naman. Kay para makita na ko na.
So, ito na ang dabong.
Sa tubig.
Be. Oh. So, ito naman is maliit. Maliit na dabong.
Lain sana.
Oo.
O, di ba? Dahon na lang.
Yada man, yada.
Yan na.
Ah, nakuha na tayo.
Ito na yung mga
So, ito na yung mga nakuha.
Yan.
Okay. Tapos ay paano pag kuha nito na pagluto?
Lulutuin niya
Kinakayod? Nano?
Wala mo sa akong vlog, kay nangangkon ko gamay sa ano kayutaan.
Ha? So ito na. Alam nyo ba ang pagluto nito ay igigisa siya sa mantika, siyempre, na may kasamang luya at ano pang mga ingredients nilalagay. Then may gata. Ito yung sarap na luto ng dabong na tinatawag. Yun. Tara guys, lutuin natin next year. So ngayon ay ililinis tayo ng ano tayo. Ha? Maglilinis tayo. Okay, i-play na din. Tapos ako naman dito. Okay, ito muna. Nay, may Jack en Poy kit. Dito, diri ka. Kung sino ang makakuha, siya ang maglimpyo. Ano, perde? Sige, kay si tatay naman nawa. Sige na. Jack en Jack.
Siya naman, day. Saliwan naman.
Ano na itong pusil? Sige na lang. May pusil. O sige, o, nanay. Ikaw, nay, kay ikaw man ang nagkuha. Sugad iya. Akong papel.
Iba ni, kay matutod ka na rin.
Tay, nahulog. Oh.
Nahulog ka na.
Ano to, naanod.
Iyo man.
Ito, kuyawa sa akong videographer.
Ay.
Tigo liwat mag-videographer.
Nagparo.
Tigda po, ito.
Ito naman kay last. Dito na, isa na to, be. Para makita.
Mabawlaw niya. Mabawlaw.
Oo, niyan, yan, lahat bida. Yan.
Mabaw. Mabaw. Pan-reels ko na ito.
Oo, pwede.
At ito na, hulog ka?
Pan-reels, pwede, para madamo.
O, pwede to rin.
Pwede kita ko ilong Long video na lang kay.
Pwede na to. Ikuan dito kung nanon.
Dati na, tay, na umaakyat ako sa buko.
Primero, pag
Ano ba?
Oo.
Ha?
Pag ato nga pinakalas ko na nga
Oo, nadisgrasya.
Wala.
Ay, mga pasaway.
Disgrasya gud siya. Magpatuod jud.
Tama.
Ito madaan na tubol.
Okay na?